Ganito ka din ba magluto ng napakasaucy na pork menudo? Yung tipong hindi na kailangan pang maglagay ng tomato sauce at tomato paste? Kung hindi mo pa natry ang ganitong luto, panoorin mo ito. Dito ay meron tayong kalahating kilong baboy. Pumili lang ako dyan ng malaman na part na may konting taba. Lalagyan lang natin yan ng estimate two tablespoon ng pineapple juice at two tablespoon din ng soy sauce. I-marinate lang muna natin ito ng thirty minutes. Ganito din ang gagawin natin sa atay ng baboy. Lalagyan din natin yan ng pineapple juice at toyo. At kasabay ng laman ng baboy, i-marinate lang din natin ito ng thirty minutes. Habang may minamarinade tayo, lulutuin ko na din dito yung iba pang mga ingredients. Sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng kaunting mantika. Kapag uminit na ay uunahin nating ilagay dito ang mga hiniwa-hiwang hotdog. Dalawang jumbo na tender juicy po ang ginamit natin dito sa ating recipe. Igisa lang natin ito hanggang sa mag-slightly brown na ang mga ito. Kapag naluto na ay hanguin na natin ito. Sunod na nating igisa dito ang patatas at carrots na hiniwa din natin ng paminudo cut. Lutuin din natin ang mga gulay hanggang sa mag-slightly brown na ang mga ito. Guys, kung sakali man na iba ang way ng pagluluto ninyo ng menudo, dito sa pinapakita ko ay okay lang naman po iyan. May kanya-kanya naman po tayong nakasanayan na paraan ng pagluluto ng iba't ibang klase ng putahe. Kaya kung may suggestion kayo tungkol sa pagluluto ng menudo, maaari po bang i-comment mo naman dyan sa ibaba para naman mabasa yan ng iba nating taga-subaybay at may matutunan sila mula sa inyo. Maraming salamat po! Since naluto na din natin itong mga gulay, ay pwede na din nating hanguin yan at iset aside. Magdadagdag lang tayo ng kaunti pang mantika dito at saka naman natin lulutuin itong achuete seeds. Since wala nga po tayong tomato sauce at tomato paste, ito pong buto ng achuete ang magbibigay pampakulay dito sa ating gagawing menudo. At para lumabas ang kulay nito ay kailangan natin itong isangag sa mantika. And kapag kumulay na, ay pwede na nating tanggalin dito ang mga buto nito. After niyan, ay pwede na nating igisa dito ang mga aromatics. Igisa lang muna natin dito ang sibuyas at bawang hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Isunod na din agad natin dito yung minarinade nating laman ng baboy. Unahin na natin itong lutuin dahil mas matagal po itong maluto kaysa sa atay ng baboy. The more na niluluto po kasi ang atay ng baboy ay the more po itong tumitigas. Kaya hanggat maaari, hiwalay nating lutuin ang laman sa atay nito. Igisa lang muna natin ito ng limang minuto bago ilagay ang natirang pineapple juice kanina. And samahan na din natin yan ng one cup ng tubig. Simmer lang muna natin ito ng ten minutes. After ng ten minutes, ay i-check natin yung baboy kung bahagya na bang lumambot ito.
Kapag bahagya ng lumambot, ay pwede na nating ilagay dito yung mga atay ng baboy. Guys, pwede po ba akong makatanggap na isang thumbs up at puso dyan? Malaking tulong po iyan sa araw-araw na pag-improve ng aking mga ginagawang videos. Maraming salamat po! Takpan at hayaang mag-simmer ng at least five minutes. After ng five minutes, ay buksan at halu-haluin itong niluluto. Pwede na nating ilagay dito ang isang maliit na lata ng liver spread. Isa po ito sa magpapasarap at magpapasosi ng ating lulutuing menudo. Pakuluan lang muna natin ito ng two minutes bago natin ito tikman. Pagkatikim ay diyan na natin malalaman kung ano pa ang kulang dito. Maglalagay lang tayo dyan ng asin at paminta para mas lumabas ang lasa ng ating menudo. Takpan at hayaan muna mag-simmer ng kahit three minutes lang para lang mas maging malapot pa ang sauce natin dito. After ng three minutes, ay pwede na nating ilagay dito yung mga pre-cook natin na hotdogs, patatas at carrots. Isasama na din natin dito ang hiniwa-hiwang bell pepper. Haluin lang natin itong maigi. Takpan at lutuin pa natin ito sa huling pagkakataon ng kahit three minutes po lamang. After ng three minutes, ay check natin kung lumambot na ba ang lahat ng gulay at karne. And that's it guys! Ready to serve na itong pangmalakasan at pangpiestahan na pork menudo natin. Thank you for watching! Bye!